Yon, pahakot pasakay, meron tayo isang manipisang biyahe dyan. Malolos lang, maunlad lang. At sa loob lang din na maunlad natin dadalhin.
Na, baba mo muna.
Siyempre, maraming maraming salamat muli sa mga nag-share, nagla-like, nagpa-follow. Siyempre sa Pahakot Pasakay at saka sa beejamlightssounds. At saka siyempre, umpisa natin tong kwentuhan nito sa isang biyaheng manipisan lang. At yan, nakita nyo naman medyo makulimlim, kulimlim, masarap magbiyahe at hindi masyadong mainit dahil nga makulimlim, kala nga namin uulan dyan. Pero pagdating namin doon sa paglilipatan, medyo naabutan kami ng init. Pero okay lang din kahit papaano, saglit lang naman at malapit lang naman yung pinagkuhanan namin doon sa pagdadala namin. Pero medyo ang naging challenge nga sa amin, parehong up and down yung pinagdala namin. Yung isa sa up and down, yung isa yung sa second floor kinuha yung mga gamit. At saka nakita nyo naman, isang mabilis ang biyahe lang to at ito na nagbababa na. Siyempre sila Insan Une at saka si Insan John John, yung kasama natin ngayon.
Na, baba mo muna siya.
At ito nga yung itsura nung bahay na pinagkuhanan natin. At saka sa mga naghahanap ng apartment, meron nga pala sila dyan bakante. Magdadalawa yung bakante nilang venue dyan. Dyan lang yan sa may Maunlad. Pagpasok mo ng Maunlad, unang kanto kaliwa, dire-diretso, tapos kaliwa ulit, tapos dire-diretso, kanan na. Tapos yan, makikita nyo na yung apartment na yan. At block 34, lot 20 yung address.
Yung apartment dito sa Maunlad sa may lot 34, lot 20 yata Kaya, pasok mo na Maunlad, kaliwa ka na ito.
Miko Street, parang ganon yung apartment. Sa pagtanong nyo na lang doon sa mga naghanap ng apartment dyan gawing Malolos. Okay din yan, meron isang kwarto at maganda-ganda rin yung facilities, maluwag-luwag din.
Ha? Kaliwa mo, dire-diretso, kaliwa ka tas kanan.
At meron din silang parang dirty kitchen sa likod. Basta doon may kusina sila, tapos may syempre isang CR. Medyo kaya lang nalipat daw sila ma'am dyan dahil nga aalis na mag-abroad na si ma'am. Eh walang kasama yung anak.
No?
Kaya doon na lang lumipat muna doon sa kapatid niya.
Yan pa sa
At para may kasama yung anak niya na pag alis niya eh may magbabantay-bantay. At nakita niyo naman, minsan pag mga ganyan up and down, syempre medyo napapagod yung mga kasama natin.
Hindi ko naman kayo sasama sa
Kaya sa next time, sa mga susunod eh, yun, aalamin talaga natin. Medyo hindi na naman na ikwento sa atin nila ma'am na up and down yung ating paglilipatan. Kumbaga nagkasubuan na parang late na rin, late notice na rin na nabanggit sa amin. At ito nga syempre yung kwarto, isang kwarto, at saka yun nga yung pinakakusina na may lababo, may CR, at syempre may inidoro. At saka syempre ito, tapos na kami magkarga, biyahe na kami, punta na kami at magbababa na kami. At muli maraming maraming salamat sa mga tropa natin dyan, nagla-like, nagpa-follow, nag-share, lalo na kay paring Elmer na laging nag-share ng mga pinopost natin ganito. At sa mga naghahanap din ng mga motor, mga single, PM nyo si Elmer Matic, napakadami mga binebentang items niyan, money, at saka syempre yung mga second hand na motor nga na napakagaganda at napakasusulit at napakamumura lang. Yon, PM lang kayo kay Elmer Matic. At saka syempre sa mga gusto magpagawa ng jingle, may tropa tayong gumagawa ng jingle, si paring Christopher Cruz. Christopher, yung Bulacan Jingle Maker na Christian Jingle Maker yon. Basta hanapin nyo Christopher Cruz sa Facebook. Napakahusay niya, napakamura, affordable at tsaka quality yung gagawin niyang jingle para sa inyong mga tumatakbo ngayon at sa mga kakilala nyo tumatakbo ngayong halalan sa darating na halalan niya. At saka yun, syempre ang beejam Lights and Sounds, maraming maraming salamat sa mga nagla-like, nagpa-follow at saka nagsishare ng ating mga video rin doon. At saka sa mga nagiging patuloy natin mga nagiging client na nag-a-avail sa atin ng banda, band equipments, at saka syempre yung lights and sounds natin. At maraming maraming salamat muli sa palaging pagla-like at pagsuporta nyo sa aming page. At saka syempre yung mga tropa nating may drummer dyan, sa mga tropa natin drummer dyan, meron i-held na parang clinic sa darating na March 6 sa Kapitolyo. Sa mga tropa natin mahilig sa pagda-drums, may magtuturo nga ron. PM lang kayo sa kila Alejandro. Basta may Alejandro, i-ano ko na lang, i-comment ko na lang dito kung ano yung pinaka pangalan niya. O basta punta kayo ng March 6 sa Kapitolyo, meron gaganapin na drum clinic doon. Ayun na lang. Ang pinaka-details noon, simula umaga hanggang hapon. At maraming magpe-perform na magagaling na teacher. At saka syempre, ito na nga, matatapos na tayo sa paglilipat at nakita nyo yung pinagtaasan namin na yan. Medyo makipot nga kaya naging challenge yung pag-aakyat ng mga supa-supa. Kahit papano ay nagkaroon kami ng konting pagtatagal. Pero kahit papano, binilisan na lang din namin dahil baka maabutan naman kami ng ulan pag-uwi. Pero pag-uwi naman namin, sobrang init naman. At ito, pauwi na kami at ayaw magmerienda ng dalawa dahil nga 1 PM nandoon na kami, 2:30 tapos na kami. Kaya isang mabilisan lang na trabaho talaga tong pahakot pasakay. Kaso nga lang, syempre, pagod din. Pero yung maraming maraming salamat. Sumainyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.
Huwag na basa.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.